Sinimulan na ng mga Bicolano ang paglilinis sa mga iniwang kalat ng Bagyong Glenda. Kabilang sa mga sinira ng bagyo ang mahigit limampung bahay sa Camarines Sur. Makibalita tayo live kay Kay Botastas ng G M A Bicol. Kay?
Makitulong-tulong ngayon ang mga Bicolano sa mga ginagawang clearing operations matapos manalasa ang Bagyong Glenda at mahigit isang daang bahay ang na-wash out dahil sa storm surge.
Matapos manalasa ng Bagyong Glenda sa Kabikulan, paglilinis at pag-aayos sa iniwang pinsala ang pinagkakaabalan ngayon ng mga Bicolano. Pahirapan pa rin ang pagtawid at pagdaan sa mga pangunahing kalsada sa Naga City at ilang karatig bayan mula pa kahapon. Nakaharang kasi ang mga puno at poste ng kuryente na natumba sa kalsada. Agad namang nagsimula ang clearing operation ng Public Safety Office ng kumalma ang panahon.
Nagsimula po kami kang clearing operations sa twelve midnight. Uh, ini po si uh, joint effort kang uh, P N P, Bureau of Fire, uh, P S O, E N R O, S W M O, City Engineer's Office.
Pansamantala namang isinara sa mga motorista ang diversion road sa Pili, Camarines Sur. Natumba ang mahigit sampung poste ng kuryente sa gitna ng daan. Kaliwat kanan din ang nagkalat ng mga sanga ng puno sa kalsada. Nagtulong-tulong na ang mga residente sa paglilinis. Mahigit limampung bahay naman sa barangay Nato sa bayan ng Sangay ang sinira ng daluyong ng bagyo o storm surge. Ayon sa mga residente, Lunes pa lang ng hapon nagsimula ng tumaas ang alon sa dagat. Maraming nagsilikas. Problema nila ngayon ang kanilang matitirahan dahil tuluyang natangay ng alon ang kanilang mga bahay.
Ang dagat po na yan, kung mahiling nindo, ang hukol po diyan, garo ng mga kung anong langgaw kan mga harong igdim, labi pa po dyan ang langgaw kan hukol. Pagkaga po, tahali kami sa evacuation center, pag uli mo po, arog na kayo ang sitwasyon kang samuyang lugar ninyo.
May nangyari ring daluyong sa ilang barangay sa bayan ng Lagonoy. Gumuho dahil dito ang dingding ng isang daycare center. Nagiba rin ang ilang kalsada. Pinasok ng tubig at mga bato ang maraming bahay. Aabot sa apatnapu't isang pamilya mula sa apat na coastal barangay sa Lagonoy ang nawala na matitirahan dahil sa daluyong. Problema ngayon ang mga pagkukunan ng pagkain. Humihingi ng tulong ang mga nasalanta.
Maki, bukod sa pinsala sa mga bahay, mga gusali at ilang pang pangunahing kalsada sa ilang bayan dito sa Camarines Sur. Problema din ng ilang residente ang kawalan ng supply sa kuryente at tubig at nananawagan din ang ilan na mabigyan sila ng tulong, partikular na sa pagkain. Yan ang latest mula dito sa Camarines Sur. Kay Botastas, Nagbabalita, Pilipinas.